Hi guys! Ayan! So magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ayan po, so malamig na po talaga sa Japan guys. Hindi na mapipigilan yung weather po. Ayan, so ngayon po guys, ito po yung mga pinaggagawa ni Kindnesh. Ayan, so actually guys, wala pa akong ligo, di ba? Nagmamadali ako. Ngayon po is 9 a.m. po ng umaga sa Japan. So 3 hours ang tulog ko guys. Ito po i-share ko muna sa inyo bago ang lahat-lahat kasi nga po, kaarawan po ng aking anak noong Miyerkules. Ayan. And then 20 years old na po siya. So dahil pareho kaming may mga pasok sa trabaho. So katulad po ng mga nababanggit ko guys, ang mga birthday namin dito madalas late po ang celebration. Okay? So may surprise kasi ako sa anak ko guys. Actually hindi niya talaga to, ano, wala siyang idea. Yan. So syempre surprise nga po. And then ito po ay gusto niya kasi kakain kami sa restaurant. Ayan. So abangan niyo po guys. Dahil mamaya kaya maaga akong umalis ngayon. Dahil yun po ang pupuntahan namin ngayon. Yung restaurant na nasa bundok. O yan, parang wala akong idea kung ano po talaga meron doon. Ayan, so abangan nyo lang po sa susunod na ma-upload na videos ko po. So this time is, i-share ko muna sa inyo guys kung paano ko po gagawin yung surprise ko sa kanya. Kasi ang sabi niya, magla-lunch kami doon sa restaurant na yun. So nag-agree ako. And then inisip ko kasi, yun lang, yun. Parang nasanay ako guys na parang wala akong gagawin. Ayan. So since wala namang pasok ako ngayon sa Sabado, so ang ginawa ko, sabi ko sa kanya, sige mag-dinner din tayo sa labas ng bahay din, sa restaurant din tayo, maghanap tayo ng ibang makakainan na hindi pa natin natitikman na restaurant. So yan po, dahil napakaswerte ko lang rin po guys sa anak ko, dahil hindi nga po siya, siya po ang nagsabi na ayaw niya na maghanda-handa, ayaw niya akong mahirapan pa. O di ba? Parang ano, so kaya yun, parang gusto ko yun, ang gusto kong mangyari na gusto ko siya i-surprise. Kaya ang sabi ko, mag-dinner tayo sa labas. Pero ang gagawin ko guys, may ginawa akong mga luto-luto. Ayan. So, gusto ko na pag-dinner parang ma-surprise ko rin siya. Ayan po. So, abangan niyo lang po guys sa mga susunod na ma-upload na videos ko. At bago po ang lahat-lahat, kung saan ako pupunta ngayon, ayun, may pakita po ko sa inyo na videos guys. Oh, grabe. Alauna ng madaling araw, nagising si Kindnesh at ito po yung mga pinaggagawa ko po guys para sa aking unika iha. Alright? Ayan po. So tignan niyo po muna guys ang aking video na ito. Kung anong oras ako nagising at natapos po sa pinaggagawa ko po sa kusina.
Alright guys, at ito po ay nagising po si Kindness ng madaling araw, alauna po ito ngayon, okay? So ito po ay isang gelatin, ayan po. So niluto ko po muna ito guys bago ko po ito kinuskos, alright? Ayan po. Sa mga nagluluto po ng gelatin, alam na po talaga nila kung paano iyon. Okay, so ito po guys ay parang since wala po tayong mga buko salad po dito sa Japan. So ito yung mga style namin, parang kinukuskos po. And then, lagyan ko po siya ng mango, okay? So itong mango po, hindi po siya fresh, kundi yun yung naka-frozen po na nakapack na. Ayan, dahil wala pong mango dito sa Japan, okay? So, ang mangyayari po niyan guys ay ipaghahalo po natin yan mamaya sa ating ginawang gelatin po. Ayan, yung kinuskos po natin, okay? So, yan po yung mga simpleng ingredients ko lang po sa aking dessert po. Ayan, para sa kaarawan ng aking unika iha. Ayan po guys. So, ito guys ay hindi ito pang maramihan. Ayan po, dahil wala din po akong masyadong bisita dahil ito po ay surprise ko lamang. Ayan, so naglagay na po ako guys ng cream at condense po dyan. So sa mga gusto pong gumawa nito ng gelatin ko po, hanapin niyo lang po guys na sa mga nakaraang na-upload ko po kung paano ko po ginawa itong ating dessert. Ayan, so kaya hindi ko na po talaga siya pinakita ang kabuuan dahil na-vlog ko na rin po ito. Ayan, sa mga nakapagsubaybay po sa aking YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Alam ko po na alam niyo na rin po kung paano po talaga gumawa si Kindness ng dessert. Okay? Ayan po. So, yung syempre guys, ang gatas na nilagay ko po dyan, kalahati lang po ng salata. So, kung ano po yung ingredients ko, tansyado ko na rin po yung kanyang tamis. Ayan. So, ayaw ko po talaga ng sobrang matamis ang dessert natin. Lalo na ang mangga po ay napakatamis na po. Alright? Ayan po. So, yan po guys, ang isa sa mga favorite po ng anak ko. Okay? So, dito naman tayo guys ngayon sa spaghetti. Ayan. So, malapit na rin po maluto ang kanyang spaghetti sauce at saka yung ating pasta po para sa ating spaghetti. Ayan. So, para sa kaalaman ng lahat, favorite rin po ito ng aking unika iha ang ginagawa ko po na spaghetti. Okay? So, parang nasa Pilipinas na din daw po.
Yan, kasi kapag umuwi kami sa Pilipinas, feel nakakain talaga din po siya ng Jollibee, okay? So, dito kasi sa Japan guys, iba kasi ang spaghetti nila, hindi po pang dessert. Yan, yun po ay parang ulam na sa kanila kasi may konting, parang maasim po ang kanilang spaghetti, hindi po matamis, okay? So, ayan po guys, ang isa sa mga paborito ng anak ko. And then dito naman tayo guys sa carbonara. Alright, ayan po. Since tapos na po tayong magluto ng spaghetti, sinunod ko na rin po agad ang sauce po ng ating carbonara. Ayan, malapit na rin po yung maluto, pati yung pasta po ng carbonara. Ayan. Kaya hindi na po ako guys nagluto ng pansit dahil kapag may birthday, kailangan may pansit. Pero tama na po ito guys, sapat na po dahil may carbonara na tayo at spaghetti po. Ayan, pakita ko lang po sa inyo guys ang ebidensya, alas 4 na po ng madaling araw. Alright, almost 3 hours na po si Kindness sa kusina. Okay? So yun po guys, at sabi nga ng anak ko, bakit raw ako tumanggap, bakit raw ako nagluto ng ganyan? So sabi ko, order ito. Yan, so hindi ko agad sinabi sa kanya na para sa kanya po ang ginagawa ko ngayon. Okay, so para sa kaalaman din ng lahat, si Kindness po ay dati po kasi akong nagbebenta rin po ng mga dessert, lumpia Shanghai kapag may mga kaarawan. So hindi na po siya guys magtataka kapag gumagawa ako ng mga ganitong mga pagkain dahil alam niya may madalas na nag-order sa akin. So, yan guys, yung aking mga pinakita sa inyo. O, di ba? Wala ba akong tulog dahil alauna ng madaling araw nagising ako. And then natulog, natapos ako lahat-lahat talaga is mga 4. Yan, 4 a.m. And then, yung husband ko rin po is nagising po, ay, nagtrabaho po siya, dumating po siya guys ng mga 4 a.m. Din na rin pinakain ko muna bago matulog. So natulog na rin si Kindness and then ako pa rin ang naunang nagising. Ayan, so 3 hours lang po ang tulog ni Kindness ngayon. Okay? So yan guys is nagmamadali kami dahil nga po magla-lunch nga kami mamaya. So yung anak ko ngayon guys, nagpagwapa-gwapa ba? <laughs> Diba? And then yung pupuntahan namin ngayon is pupunta ako sa Costco. So syempre guys, may surprise, may mga surprise talaga ako sa kanya. Yung mga craving niya. And then yung gusto ko guys, hindi yung hindi niya ine-expect, yung mga ganon. And then nung Wednesday rin talaga sa birthday niya, yan pakita ko lang po sa inyo, sinurprise ko rin po siya. Kahit may overtime si Kindness, dumaan po ako sa Chatteris Cake. And then, yan po ang gift ko sa kanya, yung iba't ibang forma ng cake. Ayan, pakita ko lang po sa inyo guys, ang mga Nabili ko na na-surprise kahit paano sa araw mismo po ng kanyang kaarawan is nakapag-blow po siya ng kandila po sa kanyang kaarawan po. Okay? So yan guys, at samahan niyo po ako ngayon. Ayan. Hanggang sa pag, kung ano po yung makukuha ko ngayon sa Costco na pwede kong idagdag po sa surprise po ni Kindness para sa aking Onika Iha. Alright? Aba, malinis na dito ah. Ayan guys, oh. Ito yung mga dinadaanan palagi ni Kindness. Ayan, so nalinis na dito guys, oh. So naging golf na naman ito dito banda, oh, di ba? Talagang gamit na gamit yung walang masasayang na lupa dito sa Japan guys. Talaga may mga plano lahat. Katulad yan, hindi pa nakaano, kumbaga naka-reserva, may mga naka-reserva. Anytime na may mga plano sila. Ayan. So si Kindness is katulad po yan guys, pwedeng magtanim. Nag-ano na po ako, nagpunta na po ako dyan guys. Nagtatanong ako kasi gusto ko ng ganito, yung malapit sa tubig. So, ang problema lang po yata is, naghihintay ako hanggang ngayon guys, walang bakante. Ayan, so yun, doon ako nahirapan kasi nga gusto kong magtanim ng mas malawak pa. Diba? Kahit nasa Japan tayo, gusto ko sanang magtanim. Pero, okay lang yan po guys, at magtingin-tingin pa tayo sa ibang lugar po. Ayan. Okay, so ayan. Good morning, good morning Japan. So ito po yung dinadaanan namin palagi at madalas ko rin na vlog. Kapag asawa ko ang nag-drive, so lucky si Kindness dahil kahit walang tulog yung asawa ko guys. Kulang pa yan sa tulog, pero pinag-drive talaga niya ako para mas mabilis na makauwi po tayo at makapunta po sa restaurant na yon dahil medyo malayo po yung restaurant na yun guys. Ayan, medyo malayo po sa amin and then dadaan pa kami sa expressway, okay? Ayan. Nice kay ang tubig, oh. Wow. Gwapo kay ang weather. Ang pagtunaw karon is ulan. Pero nagbago yung weather guys. So di ba sumabay sa amin kasi nga maganda yung pupuntahan namin mamaya. Ayan. So abangan niyo lang po rin yan guys sa mga susunod na ma-upload na videos ko po. Okay? Ayan. So umagang-umaga guys sa mga Japanese, so exercise na yan sila. Ang ganda naman ng ano nila, oh. Style, no? Kanya-kanya ng mga ano, tent. Alright, ayan. So maya-maya guys is update ko po sa inyo kapag nakarating na po tayo sa Costco. Hello, wow, ang ganda guys, oh. Ayan, oh, mga puti. Mga puting bulaklak. Diba? Wow. Ano ka nice, uy. <laughs> Tuwa si Kindness. Ayan po, oh. Ayan. Wow.
Ang ganda tingnan guys. O, diba? Madalas ako nag-vlog guys. Paiba-iba naman yung mga bulaklak. Dati kulay yellow po, ngayon naging puti naman. O, diba? <laughs> Wow. Ka-nice sa place, no? Lalimpyuhan na gid dito, oh. Nalinisan na talaga, guys. Grabe.
Ay, ito ay bako sunahan.
Wow. Ayan, oh. Ang ganda, no? Pag nung nakaraang na vlog ko to, ang mga bulaklak is kulay yellow. Ngayon naman, ano to? Bulaklak sa kugon. <laughs> Wow. Uy, kanindo tanawon. Nice kaayo siya. Ayun, oh, marami pa doon, guys. Ah, sarap dito maglakad-lakad, no? Ayan, oh. Oh, nice kaayo tanawon, guys. Ah, diba? Wow! Sus na ko si Kindness. Basta talaga pag ano, napapawaw. So, ayan. O, diba, malaki pa ang lupa dito, guys. Marami pa silang pwedeng gawin dito. Nice kayo tignan dyan. Oh, wow. <laughs> Alright, guys. Dito na po tayo sa loob ng Costco. So, magmadali lang po tayo ngayon, guys. Dahil nga may mga lakad pa tayo mamaya. Okay? So, no, kung ano lang po yung maihanda ko. Hindi ako nagtawag sa mga kamag-anak ngayon kung anong bibili na dito kasi nagmamadali po si Kindness. Alright, guys. Dito na po. So, nag-iisa si Kindness ngayon. Ayan, ilagay ko lang bag yan, guys. Mamadali tayo. Oo. Aba, nakasale yung refrigerator, ah. Ayan, oh, mga freezer. Ito, washing machine. Aba, nakasale yung washing machine. Okay, guys. Aba, may stuffed toys. Nakasale ang stuffed toys. Ang laki naman nito. Ayaw ko naman ng ganitong regalo ko sa anak ko. Ang laki. Hindi na siya makahiga nito sa bahay. <laughs> Okay. Mura na siya, guys. Kapag dito banda, madalas nakasale na. Oh. Wow. Okay, dito tayo. Right, guys. Nandito na po yung mga cake nila. Ayan, iba-iba. So, dito ako madalas kapag hindi ako prepared. <laughs> Ayan, hindi ako makapagawa. Okay? So, hanap tayo ng ibang design. Bakit maganda sana ito? Kaya lang congratulations. Ayan, maganda sana to. Ano ba yung pwede natin na bilhin? Okay.
Walang iba akong choice, ha. So, ayan guys, wala akong ibang choice. Kung ito lang yung maganda na happy birthday, may nakalagay po. Okay? So, okay na po yun guys. Basta importante, may ma-blow lang po siya mamaya sa surprise ni Kindness. Alright? Ayan po. So, masarap din naman po ang kanilang cake dito. And then, higit sa lahat, hindi masyadong matamis. Ayan. So, ito po ay chocolate flavor po na cake. Okay? So, naghahanap ako guys ng magandang stuffed toys po sana. Kasi mahilig yan magtanday-tanday ba. Kaya lang, wala akong nagustuhan na mga stuffed toys para sa kanya. Kasi parang pang kids. Ayan. Mahilig kasi yan sa mga aso-aso. Ayan. <laughs> Ang cute naman nito. Oh. <laughs> Naka ano pa, Halloween. Right guys, nandito tayo sa lechon manok. Ayan. So, bili tayo ng dalawa. Ayan. Pumili isa ko guys ha. Ng gwapa-gwapa. So, nandito naman tayo ngayon guys sa mga flowers. Alright, ayan. So, dahil dalaga na po yung aking unika iha. So, parang wala naman ako nagustuhan kasi na ibang gift dito is yung naisip ko na lang po is bouquet. Alright, ayan po. Pero alam kong mas matutuwa siya kapag bulaklak po talaga yung ibigay ko sa kanya. Ayan. So, tingin-tingin tayo dito guys. At alam niyo po ba guys na napakamura po ng bulaklak po dito sa Costco. Ayan. So, alam po nating mamahalin po ang mga rosas. Ayan. Pero binili ko talaga siya dahil napakarami po ang laman ng kanyang rose po. At higit sa lahat, hindi pa po talaga siya namukadkad. So, ibig sabihin magtatagal po siya. So, binili ko po dyan guys ngayon ang bulaklak po para syempre guys sa birthday girl, mas maganda may cake at bulaklak. So, kahit napaka-simple po na bagay yan guys, pero alam ko po na hindi po yan malilimutan ng isang tao na mabigyan natin ng ganitong regalo po na bulaklak. Alright, ayan po. So ito pong napili ni Kindness kasi talagang na-attract lang din po talaga ako sa mga kulay po ng bulaklak na parang nakaset na po siya. And then may kasama pang ano yan guys na hindi basta-basta masira po pagdating sa mga ilang araw. Ayan, so may pang ano pa siya, may pinadala pa. So set rin po iyon. Okay, so meron naman din po guys. Ayan, pakita ko lang po sa inyo ulit. Meron din pong ibang kulay. May mga kulay orange and yellow. Ayan, pero mas na-attract po ako dito sa parang may pagka-white And then dark pink, ayan po. So mas gusto ko po ito na kulay at kilala ko na rin po talaga ang anak ko na mas gusto niya po ang ganitong kulay ng bulaklak. Ayan, so guys, tapos na po tayo dahil nga po nagmamadali po si Kindnesh at may lakad po kami guys ngayon. Dapat 12:30 po ng tanghali ay makaalis na po kami sa bahay. Alright guys, ayan po ang mga nabili ni Kindnesh at syempre nga po katulad po na sinabi ko po kanina, nagmamadali po tayo dahil nga po baka mabad trip sa akin yung anak ko guys. <laughs> Na, kasi ano yun eh, Japanese time yung anak ko guys. Kapag sinabing ganyan, wala na. Kanina nga, magang nagising, naligo na. Kasi nga mag-prepare, di ba? Tapos may dadaanan din kasi kami. Yan, sasama po niya yung best friend niya po guys. Ayan po. Abangan niyo na po yun guys sa mga susunod na mga upload na videos ko po. Ayan. And then, bago ang lahat, inurasan ko po talaga yung nasa loob ako. Nagmamadali talaga ako. Ayan, kaya pasensya na sa mga kamag-anak ko na hindi ako nakapagtawag sa inyo na pumunta ako ng Costco kasi madalas kasi nagpapasabay sila. So this time is, alam ko na maintindihan nila, nagmamadali lang po talaga si Kindnesh. So anytime naman po kung gusto natin pumunta sa Costco ulit, ayan, pwede po silang sumama ulit sa akin, okay? So ayan guys, dahil hindi pa po kami makakauwi dahil may pupuntahan pa ako guys na isang sister Miho, ayan. So ito yung taga-bake talaga ng cake namin. Ayan, so may gift rin po sa kanya, ang aking unika iha, na syempre favorite po kasi ng anak ko po talaga. Okay? So yun po guys, at papunta po tayo ngayon. Ayan po. So abangan nyo na po yun guys, yung mga kung ano ba yung kukunin ko doon. Ayan, sa mga susunod na upload the videos ko po kung paano ko ba i-surprise yung aking anak nito. Ayan, paplanuhin ko pa po kasi pag uwi nga syempre sabay kami. So paano po ba siya? <laughs> Ganyan. So ayan po guys, at ako muna yung papaalam sa inyo lahat guys. Thank you. Thank you po talaga. So nagmamadali si Kindnesh, busy-busyhan, di ba? Ayan, so thank you sa palagi na suporta at pagsubaybay po sa buhay-buhay ko dito sa Japan. Ayan, so itong video ko na po to guys, pinapakita ko lang po sa inyo na napaka simple lang na handa, pero mas importante yung parang family bonding. Ayan, so yun yung isa sa mga plano, yung mas maganda yung surprise. Ayan, so hindi mo need na gumastos pa ng malaki o mamahaling regalo. Ang sa akin kasi mas ano sa akin yung surprise. Ayan, hindi mo yan makakalimutan, memories po yan. Okay? Ayan po guys, at maraming maraming salamat po ulit. Bye guys!